Ang dalawang magkapatid. Si Anika at si Ares, dalawang magkapatid na magkaiba ang mundo. Si Anika, ang panganay, ay isang malikhain at makulay na pintor. Ang kanyang mga kwadro ay puno ng buhay, kulay, at damdamin. Si Ares naman, ang nakababata, ay isang tahimik at malalim na musikero. Ang kanyang mga tugtugin ay nagdadala ng mga tao sa mga hindi maipaliwanag na damdamin at nagpapaalala sa kanila ng mga nakalimutan na mga alaala. Lumaki silang magkasama sa isang lumang bahay na nasa tabi ng dagat. Ang bahay ay puno ng sining at musika. Sa araw, si Anika ay nagpipinta sa kanyang atelier habang si Ares ay naglalaro ng piano sa kanilang sala. Sa gabi, nagkukwentuhan sila sa ilalim ng mga bituin habang ang dagat ay kumakanta ng mga awitin. Ngunit hindi laging maganda ang kanilang relasyon. Madalas silang magtalo, mag-away, at magselosan. Si Anika ay nagseselos sa talento ni Ares, at si Ares ay nagseselos sa popularidad ni Anika. Isang araw, nagkaroon ng malaking bagyo. Ang dagat ay nag-aalboroto, ang hangin ay umiihip ng malakas, at ang bahay ay nag-uugoy. Natakot si Anika at si Ares, at nag-alala sila para sa kanilang mga magulang. Nang lumipas ang bagyo, natuklasan nila na ang kanilang bahay ay nasira. Ang kanilang mga gamit ay nasira, ang kanilang mga sining ay nawala, at ang kanilang mga pangarap ay tila naglaho. Sa gitna ng kaguluhan, nagkita ang dalawang magkapatid. Naramdaman nila ang sakit, ang kawalan, at ang pangungulila. Ngunit naramdaman din nila ang pagmamahal at ang pangangailangan sa isa't isa. Napagpasyahan nila na magtulungan para maibalik ang kanilang bahay. Si Anika ay nagpinta ng mga bagong kwadro para ibenta, habang si Ares ay tumugtog ng mga awitin sa mga kalye para makalikom ng pera. Sa kanilang pagtutulungan, naibalik nila ang kanilang bahay, ang kanilang mga sining, at ang kanilang mga pangarap. Natuto silang pahalagahan ang bawat isa, ang kanilang mga talento, at ang kanilang mga pangarap. Mula noon, naging mas malapit ang dalawang magkapatid. Natutunan nilang gamitin ang kanilang mga talento para makatulong sa iba, at naging simbolo sila ng pag-asa at pagmamahal sa kanilang nayon. Ang kwento ng dalawang magkapatid ay isang paalala na ang pagkakaiba ay hindi hadlang sa pagmamahal, at ang pagtutulungan ay ang pinakamalakas na sandata laban sa anumang pagsubok.